Magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po, magpapakain ako ng mga baby ko. Ayan po. Kainin ko na sila. Hindi na naman sila makapaghintay, guys. O, nagmumukbang yung mga pusa ko sa pagkain ng aking mga baby dog. Maghintay kayo, nak, ah. Maghintay kayo, nak. Maghintay kayo, ah. Grabe naman kayo, nak. Hindi lang kayo makapaghintay. Ayan, wala nang pagkain si McDo. Kasi kaunti lang po, guys, yung kanya nilang dukot. Kaya ito lang po. Dinagdagan ko ng kaunting dog food. Maghintay, anak ko. Maghintay kayo. Yung mga, mga babae muna unahin natin. Mga girl. Okay na. Bigyan na natin sila. Maghintay kayo, nak. Maghintay kayo. Isa! Huwag kayo mag-away, nak. Bad yan, bad. Isa! Ano yan? Ay! Yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi kayo makapaghintay, ha? Oh, akala niyo napakasarap yung... Nahulog ka na!
Huwag ganyan, Es. Enzo! Nandito na. Yan, ganyan po sila guys. Yung aking mga baby. Ayan. Naakala mo guys, napakasarap yung ulam nila. Ito sa'yo, ito, itoy. Kay ito, ito yan. Enzo, halika na. Ayan po guys. Alis kayo dyan, nak. Oh, alis dyan, Bia. Dyan si Enzo. Oh, Enzo, halika na. Mm, sa'yo ito. Maghintay kayo. Oh, Amir. Oh, Abe, dito ka. Makdo, doon ka sa loob kay, ano, alam ko na, ano, iba yung ano nila yung, oh, dyan ka, anak. Ayan po. Ganyan sila ka, ano, yung mga baby ko, guys. Kailangan pa nilang, ano, <laughs> mag-away, mga guys. <laughs> Ay, nako, guys. Ayan po. Wala naman po silang masarap na ulam. Hindi ko alam ba't ganyan sila, guys. Minsan hindi naman araw-araw ganyan sila, guys. Ngayon man lang din. Ayan si Enzo. Ayan, ang bilis ni Enzo, guys. Oh, tignan nyo naman si Enzo, guys. Oh. Ayan po, guys. Oh, simutin mo pa ito, Enzo. Sayang, anak. Ayan, simutin mo yan. Abe! Yan ang sinasabi ko sa inyo. Yan po, guys. Tapos na sila. Hindi na yan. Wala na yan, anak. Wala na yan, Enzo. Hi, guys! Hanggang dito na lang ang aming video. Maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless you all. Bye-bye!